Si Doktora Sharon Mendoza, matagal ko nang kasama sa Salamat Doc, many, many years. Nagbibigay siya ng libreng ultrasound, libreng check-up. Siya na pinaka-resident OB ng Salamat Doc. At marami na siyang natutulungan doon. Alam ko nga, dinudumog ka na doon. At <laughs> nag-train ka pa as ultrasonologist.
Ultrasound. Mhm.
Bakit ka nag-train, Dr. Sharon?
Actually, Doc, talagang sa Salamat, Doc, ko yun na ano eh.
Oo, di ba nagpaalam ka nga sa amin eh.
Oo. Mm.
Sabi mo mawawala ka 1 year.
1 year.
Kasi OB ka na eh, doktor ka na, gyne ka na, ba't ka pa mag-ultrasound?
Mm. Mm. Oo, tsaka matanda na ako, Doc. <laughs> Pero, tinuloy ko pa rin mag-aral nito kasi napansin ko sa Salamat, Doc.
Oo, pero tinuloy mo pa rin.
Meron kasi ako, Doc, nung una na gadget lang na maliit. Nandyan pa rin naman yun.
Oo, nakita ko nga yun eh, yung maliit na pangsilip mo ng baby.
Mm. Yeah, so, tine-check ko lang doon, kaya ako dinadala yon kasi yung normally yung Doppler na pang sound, hindi natin marinig kasi maingay doon sa ABS eh.
Mm-mm. Mm-mm.
So, ginagamit ko yun para makita mismo nung nanay na yung heartbeat ng baby tumitibok at saka yung pwesto kasi yun naman importante.
Okay. Oo.
Pero, kailangan pa rin talaga kasi ng isang buntis especially ng official na ultrasound. Kasi kailangan makuha lahat eh.
Mm-mm.
Hindi lang yung pwesto, hindi lang yung heartbeat. Pero kung wala ba siyang abnormality, kung lumalaki ba ng tama yung bata, kung tama ba yung bilang niya.
Tsaka hindi lang sa baby, pati sa mga, ano lang, yung mga hindi buntis, mga myoma.
Mhm. Yes, sa mga hindi buntis. So, ginawa nating, nag-training na po ako para maging official.
Mm.
Hindi na po nila talaga kailangan gumastos para magpa-ultrasound sa labas kasi sa Salamat, Doc, official po yung ultrasound na nabibigay natin sa kanila. So, malaking tulong. Natutuwa din po ako at natapos ako doon ng 1 year.
Dahil nasabi mo nga to, naisip ko nga, magandang project to sa gobyerno, di ba?
Mhm.
Or sa private, kung may ilang OB
Mhm. Mhm. Yes. Saglit lang naman eh.
na may salary from somewhere, tapos magbibigay ng libre ultrasound sa buong mga barangay, mga pinupunta namin, laking tulong na yon.
Yes. Mm. Mm. Napakalaking tulong kasi mm, aba, wala.
Like sa amin, kailangan namin 2D echo na libre, wala naman libre. So yung ultrasound, kaya yon doable.
Kasi ano usually, kaya po, kaya, ultrasound. Mm.
Tapos ikaw na rin nagre-read.
Ako na rin magbabasa. Ang pinaka-importante lang din, kasi ang magre-range siya ngayon na, nasa 500 na siguro yung pinakamura eh, na pesos.
Magkano ba ang ultrasound ngayon? 500 pesos.
O depende sa procedure na gagawin.
Parang wala akong alam na 500, 1,000 ata ngayon.
Oo nga, sa amin <laughs> meron pa po 500.
Oo. Oo.
Pero kadalasan, pag hospital-based na, doon ay medyo mahal. 1,000 plus na talaga. Ultrasound lang.
Anong mga sakit makikita sa ultrasound?
Mm. Mm.
Ano ba ino-ultrasound?
Mm.
Sino kailangan magpa-ultrasound?
Okay, so ako kasi, Doc Willie, since OB-Gyne ako, focus lang tayo sa mga kababaihan.
Mm. Mm.
So, of course, yung buntis, number one. Pero kahit hindi buntis, sa matres na problema, makikita natin yung lining, mga polyp, mga cancer, myoma sa muscle ng matres, problema sa tubo, mga infection, tsaka sa ovaryo. So, yung mga ovarian cyst, endometriosis, polycystic, lahat po ito makikita sa ultrasound.
So, pag nagpa-ultrasound, kita na to.
Mm. So, ang ultrasound po, lalo na kung hindi buntis, transvaginal yan.
Oo.
May pinapasok po tayong probe dito sa vaginal area.
Oo.
Yan.
So, parang camera yon. Ang unang makikita, yung kwelyo ng matres.
Mm-mm.
Makikita yung kung may mga polyp dyan, cancer sa cervix na tinatawag.
Mm-mm.
Yung lining, mga problema dyan, polyp, pangangapal, pagninipis, mache-check din po dyan. Ito yung muscle ng uterus.
Kita rin yan.
Kitang-kita po yan, yung mga bukol, myoma, adenomyosis, cancer dito, no, na galing sa lining, makikita rin po.
Mm-mm.
Kung malaki, kung maliit yung matres, kita rin.
Mm-mm.
Ang tubo po, hindi yan nakikita talaga sa ultrasound.
Mm-mm.
Pero kung infected siya, may tubig, may nana, may dugo, makikita po ang problema sa tubo.
Mm-mm.
Ito naman yung ovary natin, kitang-kita po yung kaliwa tsaka kanan na ovary.
Mm-mm.
Kung normal, yung mga nagpa-fertility workup, kung nangingitlog sila.
Mm-mm.
Polycystic ovaries, kung may ovarian cyst, kita po.
Ah, makikita ang polycystic ovary.
Oh, doon nadadiagnose yan actually, Doc Willie, sa ultrasound.
Okay.
Ovarian cyst, cancer, malignant or benign, nakikita po sa ovaries natin.
Ano pinaka-common nakikita mong sakit sa ultrasound, sa mga ginawa mong daan-daan, libo-libong ultrasound?
Ang kadalasan po natin is myoma at saka cyst sa ovary. Yan po ang siguro sabihin natin mga 70% of the time, whether may nararamdaman yung pasyente kaya nagpa-check up or dahil nagpa-ultrasound lang siya, minsan may nakikita po tayong maliliit na myoma dyan. So, hindi ibig sabihin nun naman, eh, problema na siya kaagad. Oo.
So, bakit ganun karaming may myoma sa Pilipinas lang ba to? O buong mundo?
Buong mundo siya, Doc Willie, kasi ang myoma, ang nagpapatubo dyan eh dahil sa estrogen.
Hmm.
Siyempre, ang babae, dahil meron siyang estrogen, prone siya na talaga na magkaroon ng myoma. Nadadiagnose lang natin talaga ngayon madalas kasi may mga gamit na tayo o diagnostic procedure na ginagawa para makita ito.
So, sino sa kanila? Siyempre, mahirap lang sila, wala silang libreng ultrasound, di naman lahat makakapunta sa Salamat Doc.
Ultrasound.
Ah, so, sino lang ang kailangan magpa-ultrasound? Ano yung may masakit ang puson, may malakas ang dugo, o pwede yung walang symptom?
Oh, ang ultrasound, hindi natin siya ginagawang regular tulad ng pap smear. So, ang kailangan ma-ultrasound, irregular menstruation, hindi nagme-menstruation, may nararamdaman na bukol sa tiyan, pagkapa ng puson parang may matigas, mas sumasakit, may pain. Pwede po yan ma-ultrasound yung mga ganyang klase.
Yun ang mga indication.
Yun ang mga indication natin for ultrasound.
Gaano ka-irregular ang menses kailangan na magpa-ultrasound?
Okay, yung pagiging irregular will depend kung ano yung regular sa'yo. So kung dati naman irregular ka na, ibig sabihin, simula nung nagkaroon ka ng menstruation, hindi ka talaga monthly nagkakaroon, that's normal for you. Magtataka lang tayo kung halimbawa regular mens ka, Tapos bigla, ngayong malaki ka na, saka ka siya naging irregular, then that's the time na kailangan magpakita. Tsaka yung palang dysmenorrhea, yung dating walang dysmenorrhea, tapos bigla ngayon, pag nagme-menstruation, sumasakit, those are the patients na kailangan natin ma-ultrasound.
At saka yun nga yung sobrang lakas.
Tsaka yung sobrang lakas ng mens. Kasi minsan, lalo na yung myoma na nasa loob ng lining, yon, baka may myoma sila.
Yung mga umiidad na, di ba parang mammogram by age 40, ganun din ba sa ultrasound?
Actually, hindi naman, Doc Liza, eh. So, halimbawang wala naman sila talagang problema, hindi naman kailangan. Pero halimbawa, menopause na siya. Ibig sabihin, for more than a year, hindi na siya nagme-menstruation. Pero nagkaroon siya ng konting spotting. That's a time na kailangan siyang ma-ultrasound.
So, kailan, ano ang dapat gawin ng mga babae? Kasi yung iba talagang walang check-up sa kanilang OBGYN.
Yes.
So, kailan sila dapat ma-check up sa puwerta, dun sa, yun nga yung pelvic examination, kailan pwedeng gawin yan?
Oo, ang ideal talaga na sa bata pa lang na babae, once magka-start siya ng regla, kahit teenager pa lang, magpa-check up na kaagad sa OB-Gyne. Wala namang ibang gagawin sa umpisa kadalasan, kundi historyhan lang siya para may baseline, para kung may pagbabago habang lumalaki siya makikita. Ngayon, ang isang usually na nagiging annual na is the pap smear, which is usually started pag nag-age 21 ang isang babae or any time na sexually active na siya. So kahit mas bata sa 21, pero sexually active, after a year nun, dapat yearly na talaga silang nagpapapap smear.
Doktora Sharon Mendoza, yung iba sasabihin, wala naman akong partner ngayon sa itong year na to.
Yes, oo. So kahit na walang partner, 21 years old, meron po kaming gadget na ginagamit para sa hindi nagkaroon ng sexual contact. So pwede na rin siya. So again, yung iba pa, pagkabuntis, kailangan din syempreng check-upin. Pagkapanganak, kailangan din check-upin. Or anytime na may pagbabago sa kanilang menstrual cycle.
Okay. Yung iba naman nating kababayan, busy kakatrabaho sa abroad, tapos, ano ba yung magandang gawin pag uwi nila dito?
Yes.
Kasi hindi lang naman yung puwerta natin ang tinitignan ng OBGYN, mga breast natin.
Yes, Doc Liza. Ako kasi, ina-advise ko yung mga pasyente ko na nagtatrabaho sa ibang bansa na kada uuwi sila, usually kasi yan 1 year to 2 years eh. So since minsan nahihiya sila o mahal yung pagpapacheck up sa ibang bansa, pag uwi dito, sinasuggest natin na magpunta sa OB-GYN, ang unang gagawin natin is mag-breast examination, magpa-pap smear tayo, tapos itatek natin history nila kung walang nararanasang pagbabago sa regla or vaginal discharge. Minsan sinasuggest ko na rin, lalo na dun sa 40 years old pataas, na magpa-test na rin ng dugo, no, para i-check yung sugar nila, cholesterol nila kung normal naman. So general check-up na rin. General check-up.
Yes.
Okay.
Ang mga questions natin dito, Dr. Sharon, chinek ko eh. So, maraming tanong sa myoma and ovarian cyst. Dito muna tayo sa ovary cyst. Sabi daw ng OB niya, may cyst siya, may spotting din siya, pero minsan daw nawawala yung cyst sa ovary.
Ito ba yung polycystic or iba pa?
Hindi, minsan pagbasa daw, minsan meron, minsan wala.
Baka iba pa. Base dun sa sinabi niya, baka meron lang siyang physiologic cyst. Kasi lahat naman ng may fluid na mas malaking bilog dun sa ovaryo, cyst po ang tawag natin. So, huwag tayong matatakot na porke cyst yung sinabi, eh, nakakatakot na. Yung pong egg cell, ito, yung tinatawag natin yan. Ito, egg cell. Minsan tinatawag natin yan, follicular cyst lang. Ibig sabihin, physiologic lang siya. Maaring pagkatapos ng regla, mawawala na siya. Pero pag rereglahin na naman, nagpe-prepare na siya sa susunod na menstruation, magkakaroon ka na naman ng follicular cyst. So, hindi ibig sabihin dangerous yon. So, tinatawag lang namin yun na physiologic base dun sa kanyang tanong.
Ano yung ovarian cyst na delikado, na sumasakit, na inooperahan?
So, pag sinabi nating ovarian cyst, ito yung kanyang ovary, meron pang isang bukol na hindi yung mga physiologic cyst niya lang. So, may bukol dyan na nakakabit. So, yung usually mga higit sa 3 cm na sukat, yun yung kailangang bantayan. Pag umabot na siya ng 8 centimeters, yun yung kadalasan kailangang tanggalin.
Bakit nagkaka-ovarian cyst?
Okay, so ang ovarian cyst, wala rin siyang direct, no? Hindi natin alam kung sino sa mga kababaihan ang maaring magkaroon, pero sinasabi natin na merong chance yung heredity, maaring mamana, so kung meron sa family na may history ng cyst, kailangan din yan ma-check. So, hormonal din po ang pwedeng dahilan kung bakit nagkaka-cyst.
Tapos, second naman yung myoma. Saan pwede magka-myoma dito?
So,
Ano sintomas ng myoma?
yes. So, ang myoma natin, sabi natin, tumutubo siya sa muscle ng matres.
So, yan.
Okay? So, pwede tayong magka-myoma rito sa loob. Tinatawag po natin yan intramural. Pwede po tayong magkaroon ng myoma sa loob ng lining. So, yun yung submucous, yan yung mga kadalasan nagbe-bleeding. Pero may mga myoma na nakapatong lang sa matres. So, tinatawag po natin yan subserous. Maaari silang lumaki pero hindi siya pumapasok dito sa loob ng lining ng matres.
Kailan naman sinasabi na polyp? Ano yung pagkakaiba doon sa myoma, sa polyp, at saan yon?
Okay. Ang polyp po kadalasan, kasi ang tawag natin dito sa matres, sa lining niya is endometrium. So kadalasan, nagkakaroon tayo ng polyp doon lang sa endometrium. Ang polyp po kasi parang laman lang siya eh, na hindi naman siya cancerous, benign lang. Maaari tayong magkaroon ng ibang polyp sa cervix, sa dulo nito.
Sa ibang parte ng katawan, alam natin sa ilong, sa tiyan, nagkakapolyp din. So, kailangan lang siyang tanggalin kung symptomatic siya. Ibig sabihin kung nagkakaroon ng abnormal na bleeding ang isang babae. So, iba po ang polyp, iba po ang myoma. Pero papareho po sila na benign, bihira pong nagiging cancerous ang polyp or myoma.
Anong gamutan sa myoma, Dr. Sharon?
Yes, so sa myoma, ang gamutan natin, una, depende sa sukat at depende sa lokasyon. Kasi kung nandito siya sa loob ng lining, baka kailangan siyang tanggalin. Operasyon, no? Kung nandito siya sa muscle or dito, depende kung may desire ang pasyente na mag-anak pa or ayaw na niya. Kasi kung ayaw nang mag-anak, tapos malalaki na yung myoma niya, ang nagiging solusyon po, tinatanggal. Pero kung malapit na po siyang mag-menopause, tapos maliliit naman lang yung myoma niya, magsishrink po yung myoma, so wag silang matatakot. Ngayon, meron na rin, Doc Willie, na bagong lumabas na gamot, pangpatunaw ng myoma.
Yung gamot.
Nung nakaraang taon, wala pa yan. Lumabas lang po yan ng 2017. So kahit malalaking myoma, as big as 15-20 centimeters, kaya na pong paliitin ng gamot. Meron na pong iniinom na gamot for myoma ngayon.
So good news yun doon sa mga takot magpa-opera.
Yes, opo, totoo yan.
Na, wait, syempre hindi tayo magtataka yung followers natin.
<laughs> Yes.
Baka lumiit <laughs> naman yung wallet nila dyan.
<laughs> Oo.
Diba? Mawawala na ng bank account. Ano ba to? Proven na ba?
Mahal ba?
Yes.
Pero matagal ko na naririnig eh.
Opo. Proven na po ito. Matagal na po ito sa ibang bansa, pero Esmya.
Ano pangalan?
Esmya po ang name. Isa lang na.
Brand name?
Brand name po yon. Ang generic niya, Ulipristal. So, isang gamot na siya ngayon na nilaunch lang po itong July 2017 na pangpaliit po ng myoma. So, pwede silang hindi...
Injectable?
Iniinom po, parang pills din. Iniinom siya araw-araw. May kamahalan lang siya, pero kasi ang isa pong pakete nasa 8,000 pesos.
Magkano isa? Isang paketeng maliit.
Isang paketeng maliit. Kaya lang kailangan po niyang inumin ng ilang buwan.
8,000 per month.
Per month po. Ang first course po nito, 3 buwan. So sa initial, talagang gagastos ka ng 24,000. Malaking tipid pa rin po para sa iba na magpapa-opera sa mga private hospital kasi totoong masishrink niya talaga yung myoma. Ang kagandahan dito, dun sa mga hindi pa nabubuntis at gustong pang magbuntis, kaya niyang paliitin without an operation.
Ano possible side effect?
Tapos saka siya. Usually po ang nakikita natin sa pasyente, mild headache lamang or initial na spotting sa umpisa. Pero mawawala siya kasi ang pinaka-purpose nga niya is itigil yung regla mo eh. So titigil yung regla mo, bababa yung estrogen mo, so masishrink niya. So yun lang. Napakagandang innovation ng tablet na yon.
So, magtanong sila sa OB nila.
Yes, magtanong sila sa OB nila. Pwede rin po nilang i-search. Ihanap nila yung Esmya.
Pero yung mga bleeding myoma, hindi na pwede.
Kaya po yun. Kaya siya.
Eh kung talagang effective tong gamot, di Ito na, hindi na gaano operahan?
Depende po kasi sa desire ng patient eh.
Oo.
So, minsan, pag sobrang laki, pinapaliit lang para mas madaling operahan. Especially dun sa gusto pang i-preserve yung lining ng matres nila kasi gusto pa nilang mag-anak. Kasi dati, basta malaki, hindi na pwedeng mag-anak, tanggalin na yung matres.
Oo.
Ngayon, may chance na sila. Napakaganda actually.
Yes, so maganda pag-aralan natin to kung talagang maganda in the future.
Ano to?
I think kahit gobyerno, PhilHealth, kailangan bumili nito, di ba?
<laughs> Oh, ang problem po dito, kasi since bago lang siya, ako honestly, I just started using it itong, kasi July lang po siya eh.
Oo. So, tingnan muna natin yung response.
Titingnan natin yung response ng mga pasyente natin na gumagamit.
Kung gumaganda.
At hindi pa siya kasi available sa market. So, available siya sa Philippines, but they can only buy it through the OB-Gyne kasi kami pa lang po yung pwedeng mag-order diretso sa company.
Ah, wala pa sa Pilipinas. Okay. Okay.
Ano siya?
Yes. Dumako naman tayo sa mga discharge, tsaka yung mga kababaihan. Minsan sasabihin, Dok, masakit dito sa bandang singit, sa bandang baba, kaliwa, kanan, may discharge lumalabas. Ano ba ito karaniwan?
So, yung mga STDs, pag-usapan natin siguro.
Yes.
Kung STD nga, kung di naman STD.
Okay. So, kailangan siguro, ang unang-una, magpa-check up ang babae na hindi normal yung discharge na lumalabas sa kanya. Kasi may normal naman na discharge. Hindi lahat ng discharge eh pangit. So, paano natin malalaman na abnormal siya? Kasi hindi mo pa yun naranasan dati. Iba na yung kulay, halimbawa dilaw na siya, naging green na siya, or gray na siya, at iba na yung amoy na wala noon. So, hindi rin naman lahat ng discharge ay sexually transmitted. Meron din namang, kaya wag kaagad magagalit sa mga asawa nyo. Pa-check nyo muna. Kasi may mga discharge na tinatawag nating bacterial vaginosis lamang. Hindi yun necessarily sexually transmitted. Yung nandito natin, Doc Willie, Doc Lisa, mga sexually transmitted to na klase ng infection na maaring magbigay ng iba-ibang klaseng discharge sa babae.
Ano ba dyan mga madalas mo makita sa clinic?
Okay, ang pinaka-common natin dito, well, genital warts, mataas na po ang incidence ngayon. Ito dapat hindi ma-miss ng mga kababaihan. Makati ang nararamdaman, walang discharge na lumalabas, pero may makati. Meron po silang nahahawakan na parang laman or nakalawit doon sa kanilang, sa labas, no, sa genital area. Parang sinasabi nila parang cauliflower na maliliit. Pero kung napabayaan, pwede rin po siyang malalaki. So this is, we call it human papilloma virus. So kailangan pong tanggalin yan pag nagkaroon ng ganyan. Pero pwedeng ma-prevent ito, meron po tayong bakuna para sa HPV. Ngayon, ang delikado sa genital warts, pag lumala at napabayaan, pwede po itong mag-lead sa cervical cancer. So ito yung isa sa mga STD na isa sa mga delikado.
Ito maiba.
Ang isa pa nating common na nakikita, itong trichomoniasis.
Ito.
Ano naman yan, Doktora Sharon?
Ang sintomas naman ito, may STD po ito. So, nakukuha po ito from a sexual partner na infected din. Ang discharge po nito kulay dilaw, medyo may amoy. Nalalaman po natin to through pap smear test lang. So, routine pap smear, makikita po natin yan.
Paano natin malalaman kung yung babae lang ba may trichomoniasis o pwedeng lalaki din?
Mm-hmm. Oh, yes, so pwede pong lalaki din, pero since kadalasan sa OB-GYN pumupunta yung mga kababaihan, pag nagkaroon po nito ang babae, simultaneous na po, ginagamot na rin namin ng mga lalaki. Binibigyan na rin sila ng reseta. Opo.
Nakikita ba yan? Wala nakikita?
Wala po, discharge lang po ito, may lumalabas na madilaw or mag-green, at may amoy po ito. Hindi po ito mamimiss, medyo may amoy siya eh. So, etong PID, ito po yung medyo mas malalanan na problema kasi yung tube na nito apektado.
Common ba tong PID?
So, maaring nagkaroon siya ng initially infection dito na STD na umakyat na ron sa taas. So, pag sinabi nating pelvic, nararamdaman na yan ng buong puson. Pero madalas naman po, gamot pa rin ang solusyon. Kaya huwag pabayaan kasi pag lumala ng lumala yan, then minsan inooperahan para matanggal ang nagnanana po kasi ito eh. So kung malalang nana na, hindi na kaya ng antibiotic, kailangan isaksyon na po yung nana na yun eh. So wag na po nating palalain at umabot sa PID na tinatawag. Hmm?
Yes. Meron pa ditong common?
Siguro po isa pa itong herpes at saka syphilis.
Ah, common din tong herpes.
No? Yung herpes po kasi, yes, parang ulcerated na may butlig-butlig na yan sa puwerta na po ito ng babae.
Parang butlig-butlig. Saan yan? Ah, sa puwerta din.
Ang puwerta ng babae, hindi po ito mamimiss kasi masakit po siyang butlig. Mahirap maglakad. So pag sinabi po sa amin ng pasyente, may discharge po ako, tapos dumating sa amin, iba yung lakad, hirap na hirap, mukhang herpes po yun. So again, STD siya, may gamot po, may injection sa mag-asawa na kailangan ibigay. Ang HIV po, tumataas na rin ang incidence natin, hindi lamang sa hindi buntis, pati buntis. Nakakakita tayo ng positive po sa HIV. So, may mga gamot na libre sa Department of Health na binibigay na antiviral. May screening po tayo for HIV.
Meron ka ng patient may HIV?
Well, so far wala pa naman, pero kasama na po siya sa screening ng lahat ng buntis. Kasama na sa CBC, hepatitis, HIV po, sinasama na natin sa lahat ng buntis na kinukuhanan ng dugo.
Paano natin malalaman, Doktora Sharon, kung yung partner natin merong warts, herpes, PID?
Mm-hmm. Mm-hmm.
Paano mo malalaman?
Well, sa atin po, kung...
Tsaka paano iiwas?
Mm-hmm.
Siyempre, hindi naman natin mapigilan ngayon yung mga ibang kabataan, maraming partner.
Mm-hmm. Yes. Oh.
O, pag sinabi natin one partner lang, eh, hindi sila
Mm-hmm.
Mahirap actually yung Doc Willie ma-detect. Ang pinaka nakikita lang dito, kadalasan pwede yung genital warts, herpes tsaka syphilis. Ito pwedeng makita yan sa kalalakihan kasi meron silang lesion. Pero minsan ang warts nga hindi pa rin eh, kasi hindi lahat ng warts nagkakaroon ng butlig-butlig din. So,
Kadalasan ang source lalaki.
well, mahirap sabihin kasi pwede rin namang babae kung meron siyang ibang sexual partner. So, since sinabi natin tong sexually transmitted, pwede rin makuha ng babae sa iba. Pwede rin makuha ng babae sa lalaki, pwede rin makuha ng lalaki sa babae. Okay? Ngayon, discharge lang talaga. Ang pwedeng hindi magkaroon nito, yung monogamous. Ibig sabihin, sigurado kayong mag-asawa na kayo lang yung partner ninyong pareho. So, kaya sinasabi natin, routine din dapat na na-check yung kababaihan kasi through pap smear, marami po tayong mga STD na pwede ring makita kahit wala pang nararamdaman. Kahit wala pang nararamdaman.
So maganda, bago magkaroon ng partner, magpa-check muna sa OB.
Well, ideally, pwede yon.
May ganun ba yun? Pag sinabi ba ng OB, clear yung isang tao, lalaki or babae sa STD, clear na ba siya talaga?
Pwede rin naman. Oo. Oo. Mm.
Mga 99% clear?
Mm. Well, kailangan kasi hindi lang isang test yung gagawin kasi hindi naman lahat, siguro sa pap smear may mga tatlong klaseng STD lang ang nakikita. Eh, ang daming klase. Pwede rin, minsan may mga ganun kaming pasyente, yung mga praning. No, parang nagkaroon sila biglaan ng partner, foreigner, they don't know
Mm.
Oo.
what they have. So we do the works na sinasabi. So we do a pap smear, we do a gram stain, we do a chlamydia test, and we do an HIV test. Ngayon, syempre, hindi siya guarantee na hindi ka na magkakaroon ng ganun in the future. Kasi merong mga type ng STD, especially yung virus, na hindi kaagad lumalabas and it takes years before siya magkaroon ng symptom.
Mm.
Mm.
May pumupunta din ba sa clinic nyo yung mga natakot na, yun na nga, may biglang may naging partner, naku, baka nahawa ko ng HIV?
Mhm. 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 So, meron din. So, very important na kinukuhanan namin sila ng history at saka physical examination para naman din makampante sila at hindi sila matakot na kung may nakuha man sila or wala.
Mm. Mm.
Mm.
Mm.
Any tips sa mga kababaihan, pwede rin sa kalalakihan para makaiwas dito aside from the usual na palagay ko hindi na nila pinapakinggan yung abstinence tsaka
Mhm. <laughs>
One partner only.
be faithful. Oh, gusto nila gawa ng paraan na meron pa bang ibang
One partner, mahirap. Mm. Well, sa akin siguro, ang hinihiling ko lang din sa mga gusto magpa-check up, maging open kayo kasi lalo na kung may tinatago. Minsan mga,
nagpapa-check up na sa OB, may tinatago pa.
oh, may tinatago pa. Kasi you have to be open.
Tulad ng ano, kung ilan ang partner.
Merong ilan ang partner. Kung magpapa-check up ka naman at talagang meron ka nang nakipagtalik na iba, kaysa sisisihin mo yung bagong partner mo, minsan sa babae rin naman nanggagaling. You have to be open about it. Ngayon, mas maganda rin na yung lalaki, pag pumunta dyan, sabihin na rin yung mga experience na nangyayari sa kanya, kaysa nalilimitehan yung gamutan kasi may itinatago.
Yes, maraming misis, hindi lang naman yung asawa ang partner nila ngayon kasi iba na nga ang panahon ngayon.
Mm. Yes. Oo, totoo yun. Mm.
So, dapat isabi nila.
Mm. Yes, kami naman pong mga doctor, may confidential naman yan. So lahat ng sinasabi nyo, hindi naman yan ibinubulgar sa iba.
Mm-mm. Mm-mm.
Makakatulong po yun para matulungan din kung ano talaga yung sakit nyo.
Mm-hmm.
Mm.
Okay. Any final tips, Dr. Sharon, dito sa ating part 2? Ang dami na natin natalakay.
Mm.
Marami kasi takot lang magpa-check up eh. Marami nagko-comment na parang, magpapa-check up ba ako?
Yes.
Hindi.
<laughs>
Mahal ba? Hindi. Diretso ba? Hindi. Kailangan sagutin mo na yung comment. <laughs> Bago, yung, di ba, ang dami nilang baggage sa isip nila.
Ah, <laughs> yes. Isip nila. Actually, ngayon, lalo na ito na nga, may internet. Marami naman talagang natutulong yung kahit mga ganitong programa. Uso na rin kasi na pag may nararamdaman, kahit nga very, very mild lang, Google ka agad yan eh. So, okay lang naman po na mag-Google tayo, mag-search tayo. Pero kung kailangan pa rin po nating i-confirm sa tamang doktor yung mga nararamdaman natin para malaman natin kung yung mga management doon, eh talagang para sa'yo din.
Actually, to be honest, ayoko mag-Google eh. Kasi pag nag-Google, kahit ako, yung mga hindi ko linya, lalo na kayo matatakot.
<laughs> Mm. Matakot, totoo.
Sa Google, lahat sasabihin, nakamamatay, wala nang pag-asa, ito yung komplikasyon mo, gawin mo na to, di ba?
<laughs> Mm. Mm.
Doon na lang kayo sa page namin, kahit papaano, may pag-asa.
<laughs> Mhm.
Sinasabi ko lang naman yung kailangan nyo malaman. Hindi nyo naman kailangan malaman na in 1%, ganito, ganito, di ba?
Mhm.
Yung kailangan lang nila hanggang umabot sa iyo. Okay? So, yun, STD, any protection for the guys na ano?
Well, sa mga lalaki, importante rin na magpapatingin sila sa mga urologist kasi sila yung, o hindi sa amin, maaari kayong sumama sa partner nyo para i-inquire kung ano ang mga symptoms nyo para malaman nyo kung, kasi kami meron din kami mga partner na urologist eh.
Hindi sa'yo.
Para hindi kayo ligaw kung saan kayo pupunta.
Okay.
We can also advise that.
Yes.
Mm.
So, ina-assure ko kayo, napakagaling, napakabait, at konting ano lang, eh, I'm sure lilibre pa nga kayo. Eh. Pero wag naman natin abusuhin si Dr. Sharon. Sobrang nalaki yung pagod and paghihirap niya. And kailan ka nga nagka-last baby?
Mag 8 months na, Doc.
8 months na.
<laughs> Kawawa, late na, late bloomer po. <laughs> Late bloomer.
Oo. Next time tingnan natin, magbibigay pa siya ng tips.
Kaya,
Yung pabaliktad naman, paano mabuntis.
pwede pang magkapag-asa. 45 na po ako nung last eh.
45!
45.
Wow! Yan ang gusto nila. Salamat po sa pag-like at pag-share.
<laughs> Okay.